Uh, sorry. Sorry.
Okay lang. Tara, tinatawag sa classroom mo.
<gasps> Oh my God!
Bakit?
I, i- yung, da- yung damit mo sa likod,
Ha? Uniform ko? Ay!
mas lalo naging madumi.
Halika na.
Sige, hatid mo na ako.
Mister Tolentino, stand up.
Sir.
Come forward. Check-check ko lang yung uniform mo.
Bakit, sir? Bagay ba?
Bagay na bagay. Talikod. I said talikod. Go back to your seat. First day mo pala mag-uniform today, minus na kaagad ang grade mo. Get your notebook and copy this, Mister Tolentino.
Kayo ba? Bakit nag-expect ka? Hashtag Huwag Paawa Wednesday.
Miggy, Miggy, Miggy! Teka, teka, wait lang, wait lang, wait lang. Um, sasama ako sa'yo pauwi.
Ano? Uuwi ka sa amin?
Oo. Ako na lang maglalaba ng damit mo. Kasalanan ko naman bakit naputi ka niya, di ba?
Nabawasan nga agad yung grades ko eh. Pero don't you worry, I can manage this.
Please, para makabawi ako. Tara! Let's go!
Wala naman akong choice eh. Sumakay ka na eh. Kumapit ka. Napanood ko na to dati sa movies ah. Ah, dito ka humawak. Kumapit ka ah. Baka ma-fall ka.
Miguelito!
Mamski, andyan na po!
Miki!
Mamski, ito na po.
Hi, Mamski.
Hmm, ikaw, nakasalubong ko yung mga kaklase mo.
Aray ko, aray ko, Mamski. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko po. Opo, opo, aray ko.
Sabi, punong-puno ng putik yung uniform mo.
Ah, aray ko, Mamski. Aray ko po.
Ay, Momski, sorry po. Kasalanan ko po talaga.
Taki, ikaw naglaba?
Opo.
Miguelito, pinaglaba mo si Taki.
Mamski, siya po yung nagpumilit eh.
It's okay po.
Naku, tingnan mo naman yung kamay nito. Hindi ito sanay sa bareta. Sus Mariose, pasensya ka na, Taki, ha?
Momski, sanay naman po ako.
Hindi, naku.
Hindi, marunong naman po ako kasi nung nasa Paris po kami, ako naglalaba ng mga damit ko.
Ha?
At saka, kasalanan ko naman po bakit naputikan yung damit ni Miggy. Eh, so...
Mamski, dapat siya yung pingutin mo eh. Aray ko, opo, opo, Mamski.
Hmm, akala ko kasi nakipag-away ka na naman.
Hmm.
Ay, eh, teka. Paghahanda ko na lang si Taki ng merienda.
Ay, Momski, um, alam niyo ba po kung nasan si Kenneth?
Yes. Bakit wala sa school?
Wala po.
Hmm. Okay, uuwi rin yun. Ay, yung gamit, anak.
Opo.
Mabilis na ako magluluto.
Hmm.
Hmm. Bakit ang tagal ni Kenneth?
Ewan ko. Tinext ko na eh, pero di pa nag-reply. Bakit? May usapan ba kayo na magkikita kayo?
Wala naman. Nagtataka lang ako bakit wala pa siya.
Hmm.
Ay. Yan, nalinis na yung uniform mo.
Sana matuyo. Kasi isa pa lang yun eh. Next month pa ako makakabili. Hmm.
Alam mo, Miggy, ang weird-weird mo. Sa labas, ang angas-angas mo. Pero pagdating dito, hindi ka makapalag kay Momski.
Of course! Mamski ko yun eh.
Sorry ulit, ha?
No problema.
Ay. Masakit ba dibdib mo?
Ah, uh, hindi, hindi. Makati lang.
Okay.
Ah, <laughs> bakit? Kamoy ba ni Taki yan?
Ah, uh, Coach, inamin ko lang po kung mabango.
Ah, ah, okay.
Bango.
Akala ko kasi kinikilig ka kasi si Taki naglaba ng damit mo.
Ah, uh, Coach, hindi po.
Crush mo ba?
Coach Fred, hindi po. Coach Fred.
Akala ko kasi ikaw na yung nagpa-dribble ng puso ni Taki.
Hindi po, Coach Fred. Gusto ko lang siya maging friend.
Talaga? Friends lang?
Opo, Coach. Friendzone. Eh, kapatid siya ni John eh. So, syempre may bro code.
Ah. Alam mo kasi kung friendship yung hanap mo sa kanya, eh baka na nagbibigay ka ng maling signal kay Taki.
Ano po yung maling signal, Coach?
Eh kasi baka imbis na maging friends kayo, maging frenemy kayo. Para kasi kayong aso't pusa eh. Away kayo ng away. Maging nice ka naman sa kanya.
Ah, uh, Coach, yun pala yung maling signal.
Alam mo, huwag masyadong maging bargas. Eh, kailangan mo rin magpa-cute.
Miggy! Miggy! Kakay! Hoy! Shh, saan ka pupunta? Mag-almusal ka muna.
Eh, susunduin ko po po si Taki.
Ha?
Opo.
Teka, Miggy. Lasing pa ba ako? Bakit mukhang nakapink ka?
Oo nga, anak. Bakit nakasibilyan ka?
Ah, uh, di po kasi natuyo yung uniform ko. So, eh, cute naman po itong pink eh.
Cute. <laughs>
Opo. Di po ba bagay?
Halika, bagay nga sa'yo. Pero halika muna. Hindi pwedeng umalis ng hindi nag-aalmusal.
Sige po, Mamski.
You know, I love you.
I love you more po, Mamski.
<laughs> Okay, kain ka muna dyan. Mabilis lang, ha?
Sige po.
O, dali.
Thank you!
Ay, naku, hindi niya papansin picture ko. Ang init, ang init! Kala ko ulan kaya nag-jacket ako eh. Taki!
Ano?
Mukhang nadumihan ulit yung damit ko nung dumaan tayo sa putik eh.
Bakit ganyan yung shirt mo?
Ah, uh, favorites ko tong pink eh. Bagay ba?
Mm, bagay naman. Cute nga eh. Parang kasi yung best friend ni SpongeBob, si Patrick.
Sabihan pa akong starfish. Sige na, pumasok ka na.
Bye, Starfish. Miggy! Miggy!
Good mood si Kamara na, may pag-greetings.
Ah, uh, nasaan yung pink shirt mo?
Tinawag mo akong starfish.
Pekon? Joke lang kaya yun. Suot mo na.
Ayoko.
Ang arte-arte mo. Alam mo, bagay sa'yo to. At saka, my favorite color is pink. And I believe, ang tunay na lalaki nagsusuot ng pink.
Akin na.
Uy, ba't dito ko naghubad?
Baka mo nga. Di mo agad sinabi, bagay pala sa akin to.
Tapos ka na?
Hmm. Kung yung ibang lalaki, may pandesal sa tiyan, ako may cake roll. Mamski, alis na po ako.
Oh, eh, eh, sandali lang. Mag-almusal ka muna. Halika dito.
Sige.
Hindi nga. Sabi ko, dito ka na muna. Saan ka pupunta?
Eh, Mamski, nagmamadali po ako eh.
Bakit?
Susunduin ko po si Taki. Kasi po, maaga yung basketball training ni John.
Ah, wag mo nang puntahan si Taki, anak. Magkasama sila ni Kenneth. Kaya, mag-breakfast ka na muna.
Eh, saan daw po sila pupunta?
Ay, hindi ko na tinanong. Baka magde-date.
Date!
Oh, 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 oh.
Wow!
Hindi i-date ni Kenneth si Taki.
Anak, di ba? Tinutulungan ni Taki na makamove on si Kenneth. Pero di ba, bagay sila.
Mamski, ba't po parang pinagmamatch yung sina Kenneth at Taki?
Hindi mo ba napapansin, napapasmile ni Taki si Kenneth? Tsaka, secret lang.
Ano po yun?
Long time crush ni Taki, si Kenneth. Nakakakilig, di ba?
Oo, Mamski, nakakakilig.